Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Matapos nga ang dumugin itong sina Donny at Belle kagabi sa taping nila sa Pasig, ay talaga naman ngayon ay maraming kinilig ng mga bablis sa video nga ni na Donny at Belle habang nakasakay sa Vikings. Makikita kasi sa nasabing video na talaga namang napakalapit at talaga namang napaka-clingy ni Belle kay Donny. At for the angkla nga ito ang ating Belle habang nakasakay nga sa Vikings. Siyempre, ang mga bula ay sobrang kinilig na nga sa video na ito dahil na nakasandal pa ang ulo ni Belle sa balikat ni Donny. Talaga namang himlay na himlay ang lahat ng mga babli at taga-suporta nga ng DonBelle. Ayon nga dito sa isang bula sa Twitter, "Imagine waking up and this is the first thing you saw. God, DonBelle, binabaliw niyo ako. What a magjowa, cute ni Belle in scared mode in Renato's arm. Sarap, my love." Ayon naman dito kay Chair K, si Belle nakaangkla na, nakasandal pa. Kaya ang saya ni Donny, sabi niya 2 points. Good morning, self. Kaya naman halina at panoorin natin ang nasabing video.